Isa sa mga naging tanong kay Social Welfare and Development Secretary Judy Taguiwalo sa Commission on Appointments noong confirmation hearing nito ay ang di umano'y pagiging miyembro nito ng Communist Party of the Philippines. Isa kasi si Taguiwalo sa mga nirekomenda ng CPP na maging parte ng gabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sagot ni Taguiwalo ay parte siya ng gabinete ni Duterte at miyembro ng Alliance of Concerned Teachers. Aktibo noon si Taguiwalo bilang aktivista. At nang tanungin siya ni Senador Panfilo Lacson kung galit ba siya sa paraan ng paggamit ng dahas para ipakita ang hindi pagsang-ayon sa isang institusyon, ang sagot ni Taguiwalo ay, "I renounce that kind of violence against helpless people. I renounce violence as it is." Si Senador Gringo Honasan na dating miyembro ng Philippine Army, tumalima sa gobyerno at naglunsad ng makailang kudeta laban sa administrasyon ng dating Pangulong Cory Aquino. Isa siya sa may importanteng papel sa pagpapatalsik sa rehimeng Marcos. Matagal nagtago si Honasan, hanggang noong bigyan siya ng amnesty ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Sumabak ulit ito sa politika noong 1995. Hindi man tahasang naging rebelde si Senador Antonio Trillanes IV, pero minsan na rin niyang kinalaban ng gobyerno nang i-take over nila ang Oakwood Premier Hotel noong 2003. At naulit ito nang mag-walkout sila sa kasagsagan ng kanilang hearing at pinasok nila ang Manila Peninsula noong 2007. Para sa Alam Ba News, RH49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.